Hello mga pachams ko. Ayan, bali nagluto ako ng sarsyadong tilapia. O, ayan ang aking niluto. Ang sarap, di ba? Masasabi niyo mga pachams ko. Ayan, bali ginisa ko lang siya sa sibuyas, bawang, kamatis. Tapos yung pinirito kong tilapia. Ayan. Nilagyan ko, sinabawan ko siya. Tapos, nilagyan ko siya ng itlog. Ayan, nilagang itlog at saka yung binating itlog. O, di ba? Ayan. Tapos nilagyan ko siya ng repolyo. May tira-tira kasi kong repolyo eh. Kaya, ayan, nilagay ko na rin para hindi masayang. Actually, nirecycle ko lang yung ulam namin kahapon. Kasi yung kahapon, ulam namin is ginisang repolyo at saka pritong tilapia. So, ayan, ginawa ko ngayon, sinarsyado ko kasi parang hindi yata nila type. Hindi type ng mga anak ko. Kaya, nirecycle ko siya. O, di ba? Ano masasabi niyo dyan? Very resourceful ako. <laughs> Okay, mga pachams ko, tikman nga natin. Ang sarap eh. Tinikman ko na siya kanina eh. Di ba? Talaga naman, no? Basta luto ni Malu. Talagang masarap, o, di ba? May itlog pa siya. May nilagang itlog at saka yung binating itlog. O, saan ka pa? Sarsyadong sarsyado ang dating, di ba? Okay?